Magandang araw muli sa inyo mga kapolitika at maraming salamat sa pagtunghay panonood dito sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lang ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para updated kayo dito sa ating mga latest issue. Ang ating pag-uusapan at tatalakayin ngayon ay itong malaking movement po na nangyari dito sa ating Team Alas Men's Team. Kasi ako personally ay nai-excite rin ako dito sa mga nangyayari, most especially na pinalitan na yung coach na si Sergio Veloso ng Team Alas kasi walang ganap na nangyari doon sa AVC Cup na ginanap sa Bahrain. And in fact, nilampaso nga yung ating Team Alas, yung team nila Espejo at nila Umandal. Walang ganap yung ating men's team. Mabuti pa yung ating women's team na kung saan is naging bronze medalist. But dito sa men's team mga kapolitika, nag-ano po tayo kabaliktaran kasi nasa pang 10th or 11th place yung ating bansa doon sa nangyaring AVC Cup. Now ngayon, ito yung naging ground at ito yung naging basis kung bakit pinalitan yung coach ng Team Alas Men's na itong Italian coach kasi sobrang laki rin ng expectation ng mga tao. Most special na itong Italy is known talaga na sila yung nagpapa-Superliga at yung iba't ibang mga bansa, yung mga players ng ibang bansa na magagaling ay nire-recruit nitong para sumali dito sa Superliga. So, ang point dito is itong Italy is no, talaga na magaling sila when it comes to volleyball and doon nangyari na galing itong coach na si Frigoni. And base sa ating napag-alaman na impormasyon mga kapolitika, ito ay naging coach na rin ng mga kupunan na sumali sa Olympics, namely itong Italy and Netherlands. And sino ba itong si Frigoni? Si Frigoni po ay two-time Olympic coach, 70 years old na siya. And according nga dito sa sinasabi is so far siya yung may pinakamagaling na coach na nakarating dito sa ating bansa so far. Okay, kasi meron namang mga Brazilian coach pero itong si Frigoni ang may pinakamagandang background mga kapolitika, kung kaya malaki yung expectation ng mga tao. So ang tanong ngayon is, kaya bang umangat or mag-level up, mag-improve yung ating men's team? At kaya na bang talunin yung ating mga kapitbahay na Southeast Asian teams, especially itong Vietnam, itong Thailand at itong Indonesia kasi sila lagi yung nag-aagawan sa podium sa top 3. So kaya na ba nating kalabanin kasi nung nakaraang mga SEA Games before yung 4 years ago na kung saan napanalo natin at nakapag-podium yung ating bansa sa pangunguna nila Bagunas at ni Espejo is nag-ano po na sumali tayo sa podium and natalo natin yung Team Thailand.
But the preceding years is talagang nangungulelat yung ating Team Alas men's team. Especially nung nakaraang SEA Games na kung saan even nga itong Cambodia, itong Vietnam, itong Thailand at Indonesia talagang napag-iwanan yung ating team, hindi talaga nag-level up even though doon si Bagunas at si Espejo. And nasasabi natin na ang nakikita is problema talaga sa sistema at itong coach ang malaking problema dito sa ating men's team, kung kaya itong si Frigoni ay sobrang laki rin ng expectation ng mga tao. So sa tingin natin dito mga kapolitika, ang ating personal na opinion at ating personal na view ay meron talagang may ambag na malaki itong si Frigoni sa koponan ng Pilipinas dito sa Team Alas. Bakit natin nasasabi yun? Kasi ang mga Italian na so far sa aking personal knowledge at sa aking napag-alaman lang ay siya yung unang Italian na magiging coach dito sa ating bansa, kasi nasubukan na natin itong Japanese, meron na tayong mga Japanese coaches, itong Brazilian coaches, meron na rin tayong mga ganun. But itong Italy is sa tingin ko may malaking impact na magagawa dito sa ating bansa, kasi tingnan nyo doon sa mga even sa mga international na mga laro, like dito sa VNL, andyan lagi nagtatap ang Italy. And in fact, sila nga yung champion this previous VNL lang nangyari last week doon sa Bangkok, Thailand. Sila yung nag-champion, yung Italy. So itong kasi itong si Frigoni ay naging coach na rin ito nitong national team ngayon ng Italy. So may possibility talaga kasi pinapasa-pasa pala ito sa ibang bansa mga kapolitika itong si Frigoni, para kung sino yung mga nasa baba or nasa bottom na mga ranking, especially do sa FIVB, ay doon siya nilalagay para kumbaga gumawa ng difference, okay, and ma-improve yung level ng laro dito sa ating bansa kasi talagang napag-iwanan talaga tayo. So ang aking personal na opinion ay talagang malaki ang kanyang maitutulong and baka ito na yung time na mag-level up yung ating volleyball dito sa ating bansa, kasi sinasabi nga doon ni Alyssa Valdez, this past few days is mayroong VNL na ginanap dito sa ating bansa. Tayo daw ay isang volleyball nation. So isang ano na yun, isang indication na yun na kung saan ang Pilipino ay talagang nahumaling dito sa larong volleyball, and malaki po ang magiging impact nitong coach na Italian dito sa ating bansa, at baka this time around is maka gold. Matalo lang natin itong Indonesia mga kapolitika, okay? So yun lamang ating personal na opinion, ating personal na insight dito sa bagong coach na si Frigoni dito sa ating bansa na sinasabi nila so far siya yung pinakamagaling na coach na sumampa dito sa ating national team. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe mga kapolitika dito sa ating YouTube channel at mag-ingay kayo sa comment section. At maraming salamat sa patuloy na panonood dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.